Inilipat ko na yung ano. Inilipat ko na yung mga manok. Total, wala nang tubig eh. Yun nga lang may putik pa. Makapal pa yung putik. Pero yun, pag yun natuyo, lupa na yun. May natitira pa rito tatlo. Ayan. Tatlong tandang. Yung apat na tandang na ando na. Tsaka tatlong babae. Nagmerienda lang ako at ako'y ginutom. Sabik na sabik yung mga manok sa ano, eh, sikat ng araw. Palibasa doon sa tabing bahay, hindi nasisikatan ng araw. Dito eh, sabik na sabik sila. Oh, ayan oh. Doon kasi ang tayo kasi nung kulungan doon ng baboy, ano, north to south. Kaya hindi sila nasisikatan ng araw. Tapos yung ibabaw, ah, puro dahon ng kawayan. Oh, ayan oh, sabik na sabik sila eh. Oh, ayan. Dito labing anim sila pero nadagdagan ng dalawa. Yung nadagdagan ng kwan, anong ta, Brahma. Oh, ayan oh. Biruin mo, dalawang bahaan eh. Nakakulong sila ron. Eh, ang laki lang ng kulungan eh. Two and a half by one half. Oh, ayan. Balik sila rito. Yung lugar na yan, medyo tuyo na yan. Kaya dyan sila. Kaso dito, hindi sila makapunta rito kasi maputik pa eh, ano? Maputik pa. Ayun, yung isa. Nag-aano ng ano. Naghahanap ng suso. Tapos yan, yung mababang lugar na yan. Tubig yan eh, ano. Mababang lugar yan. Tapos kaninang umaga, tinignan ko yung ano, yung ilalim ng Madrid, ah, Madre de Agua. Yung puno. Wala eh.
Talagang ano, wala yatang mabubuhay. Pero nung bahagya akong binubunot, maano, matigas. Ibig sabihin may nakakapit pa siyang ugat. Hindi lahat siguro. Hindi ko lang alam kung may mabubuhay dyan. Kanina nga umaga pumunta ako dyan sa resort kasi nagbukas yung caretaker dyan. Dyan. Kumuha ko ng dahon. Ito panghumagas nila, oh, dahon. Ayan, tinadtad ko na. Tapos ito yung kahapon, yung katawan ng saging. Kaya mga busog yung mga yan. Kaya ayun, nagpapainit. Oh, ayan oh. Doon kasi yan tayo kasi nung kulungan doon ng baboy, ano, north to south. Kaya hindi sila nasisikatan ng araw. Tapos yung ibabaw, ah, puro dahon ng kawayan. Oh, ayan oh, sabik na sabik sila eh. Oh, ayan. Dito labing anim sila pero nadagdagan ng dalawa. Yung nadagdagan ng kwan, anong ta, Brahma. Oh, ayan oh. Biruin mo, dalawang bahaan eh. Nakakulong sila ron. Eh, ang laki lang ng kulungan eh. Two and a half by one half. Oh, ayan. Balik sila rito. Yung lugar na yan, medyo tuyo na yan. Kaya dyan sila. Kaso dito, hindi sila makapunta rito kasi maputik pa eh, ano? Maputik pa. Ayun, yung isa. Nag-aano ng ano. Naghahanap ng suso. Tapos yan, yung mababang lugar na yan. Tubig yan eh, ano. Mababang lugar yan. Tapos kaninang umaga, tinignan ko yung ano, yung ilalim ng Madrid de, ah, Madre de Agua. Yung puno. Wala eh. Talagang ano, wala yatang mabubuhay. Pero nung bahagya akong binubunot, maano, matigas. Ibig sabihin may nakakapit pa siyang ugat. Hindi lahat siguro. Hindi ko lang alam kung may mabubuhay dyan. Kanina nga umaga pumunta ako dyan sa resort kasi nagbukas yung caretaker dyan. Dyan. Kumuha ko ng dahon. Ito panghumagas nila, oh, dahon.
Ayan, tinadtad ko na. Tapos ito yung kahapon, yung katawan ng saging. Kaya mga busog yung mga yan. Kaya ayun, nagpapainit. Papainit sila ron. Tapos sinamahan ko na ng sanga yung Madre de Agua. Tapos itinanim ko doon, malapit doon sa may kulungan ng baboy. Medyo mataas doon. Hindi ano, hindi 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 namin hindi kulote 'yon. Pero sa mga pinsan din. Yan. Bali diyan sa bahay na yan. Dalawang dalawang gabi na sila diyan natutulog. Nilipatan na. Pero yung daanan putik-putik pa rin. Ayan. May nakatira na dyan. Dalawang gabi na sila riyan. Diyan sa bahay na yan. Presko rito eh. Lalo ngayon. Bali, kahapon sumikat ang araw pero bahagya. Pero ngayon eh maghapon eh. Malinis eh. Eh walang mamayang hapon. Malinis, walang nakakuan sa araw, walang nakasangga sa araw. Ayan. Tutuwa-tuwa yung mga manok. Ayan oh, nagkahig na sila rito. Ayan oh. Yan maitim na yan. Oh, ayan sila oh. Papainit. Oh. Mamaya yan mga yan, uhaw na yan. Ipon-ipon sila doon. Kasi tuyo dyan eh. Eh doon, putik-putik pa doon sa lugar na yan. Kaya bahagya akong nililinisan itong puno ng kawayan eh. Naninibago yung Brahma. Ayun oh. Yung Brahma naninibago. Pero nakaisang gabi na rito yung mga Brahma. Tsaka yung uh, Androlop. Pero itong uh, ah, yung Rhode Island Red, nakadal, nakaisang gabi nakagabi. Pero itong mga Androlop ngayon ko lang nilipat. Ayan oh, sabik na sabik sila eh. Mamaya yan, lalagyan ko na ng tubig sila ron. Nakakatuwang pagmasdan eh.
Yun nga kay kinuha ko kay kay Mister Reggie na Androlop palibasa sisiw. Hindi ko pa alam ang pag, uh, pagpili doon sa mga sisiw. Eh, binigyan ako ng sampu. Androlop. Tatlo yung, nung lumaki na, tatlo yung babae. Pito yung mga lalaki. Ayan. Ang labas na palong na yan. Okay, hanggang dito na lang. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga tumatangkilik ng mga videos vlog ni Ka Pisie. Share lang po muli. Sino yun? Mamaya, mamaya. Punta ko dyan. Oo. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye! Tutuwa-tuwa sila eh.